Kumusta, mga kusina? Pag-usapan po natin ang monopoly. Pag sinabi nating monopoly, what I mean is this, hindi po ito yung ginagawa ng mga ilang mga malalaking mga negosyo na kung saan binibili nila yung kanilang mga competitors nang sa gayon, wala silang maging kakompetensya. Now, bakit po nila ginagawa to? Kasi kung monopolize nila yung industriya, sila ang nagdi-dictate ng presyo. Kumbaga wala silang kakompetensya. So, sila ang nagseset ng standard kung ano dapat yung presyo nila. Iyan ang ginagawa ng mga malalaking mga kumpanya kung bakit sila pumapasok sa ganyang klase o sistema ng pagnenegosyo. Pero hindi po yun yung ating pag-uusapan. Pero alam nyo ba na in my case, meron pa akong isang produkto, yung Chef Nuts Cronuts po. Now, dito po sa Baguio, ako lang po yung nagdi-distribute or gumagawa ng ganong karaming cronuts. Okay, meron pong mga sumubok na gumawa ng cronuts, pero hindi po sila nag-succeed na kasing successful ng Chef Nuts Cronuts. Since 2016 po, wala na pong iba na gumagawa ng ganon. So ang advantage po nun sa akin, wala po akong kakompetensya. Okay? Pwede namang gumawa ng cronuts yung mga iba. Kaso nga lang, yung recipe ko kasi, kaya kong presyohan sa presyo ko, of which hindi nila kayang tapatan. Kasi ang ginawa ko po sa aking recipe, in-improve ko siya in such a way na hindi masyadong mahal, pero nandun yung quality. Okay? So, quantity and quality ang ginawa ko sa aking cronuts. Kaya, mura siya, pero andun pa rin yung quality. Okay? So, sa ganung paraan po, hindi po makahabol yung mga iba na gustong sumubok ng produktong yon. Meron po ako mga nakitang nag-try na gumawa ng cronuts pero hindi po sila nagtagal. Yung mga customer, bumabalik po sila sa produkto namin na cronuts. So, yun po, pag sinasabi kong monopoly, magandang i-adapt yung ganun, okay? Yung bang meron kang produkto na ikaw lang yung gumagawa, ikaw lang yung nakapag-improve at ikaw yung magdi-dictate ng presyo mo.
Sa ganong sistema, wala kang kakompetensya. Okay, so yun po ang pinakamagandang paraan kung minsan na we will get out from the competition. Kasi kung minsan ang kalaban talaga nating mga negosyante is that tayo-tayo rin lang because of the competition, di ba? Pero we can have a friendly competition. But in reality, talagang ganun. May competition at dahil sa competition, kung minsan yung mga iba nagbabagsak ng presyo. At syempre, kung saan yung mababang presyo, doon pumupunta yung mga customers. Now, ang solution dyan, mga kakusina, matuto po kayo ng maraming bagay at mag-develop kayo ng product na kung saan kayo lang yung pwedeng gumawa. At sa pamamagitan po niyan, eh, pwede nyong i-dictate yung presyo ninyo. Okay, so yun po yung magandang paraan na makaiwas tayo sa competition. Okay, so yun po ang sinasabi kong monopoly. So kung meron po kayong product na pwede po ninyong ma-develop, ma-introduce at kayo lang yung pwedeng gagawa nun, maganda po yun.